So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin yan mga boss ay muling pagbibigyan natin yung request ng ating manonood, yung ating subscriber sa ating uh, channel. So yung kanyang request mga boss, yung uh, setup mga boss o diagram ng pag-install ng uh, Ayoto Biled sa kanyang Mio i. So Mio i one two five. Yung kanyang setup kasi mga boss ay meron na dating uh, biled na budget meal. So yung tinatawag nilang biled Tagalog. So yon, gusto niya mag-upgrade at doon kasi sa setup niya mga boss, wire to wire lang yung ginawa doon sa kanyang biled Tagalog mga boss. So high beam to high beam, low beam to low beam, ganun lang yung ginawa mga boss. At wala siyang mga relay na ginamit. So dito nagpalit din siya ng switch, tie switch, tapos yung uh, domino tie switch nga mga boss. So para sa Mio i. Tapos so ilalagay natin dyan sa ating screen. So yan yung mga uh, switch na kanyang nilagay dyan at yung uh, pag-wiring mga boss. So yan yung kanyang uh, request sa atin mga boss sa ating channel. So kung pwede daw ba na mag-request ng diagram ng pag-install ng Ayoto Biled sa kanyang Mio i one two five na meron ding uh, mga relay kasi hindi nga siya makapante mga boss kung okay lang ba talaga na uh, i-direct yung mga wiring. So sinuggest nga natin mga boss na mas maganda talaga na naka-setup o naka-wiring ng maayos yung ating uh, setup ng ating biled. Dahil yung sa wire to wire mga boss, wala rin siyang dadaan ng uh, fuse. So kapag may dinaanan tayo na fuse, mas safe yung ating uh, wiring o yung ating setup mga boss dun sa maaaring pagkasunog ng ating accessories na nilalagay. So dito mga boss, sa kanyang uh, binigay na instruction, meron siyang devil eye, yung biled Ayoto, tapos meron siyang park light, tapos yung kanyang R G B. So yan, naka-indicate din dito mga boss yung R G B D R L, yung shroud, tapos yung stock mga boss, syempre meron siyang stock dyan para pwede niyang patayin o pwedeng mag-shift yung kulay ng kanyang park light doon sa uh, headlight. So pwede siyang mag maging all white mga boss para uh, iwas huli mga boss. So doon kasi sa mga nakikita natin o napapanood natin mga boss ay uh, wala silang back to stock. So takaw huli yan mga boss kahit nasa probinsya yan. Ang alam ko na Uh, multa niyan mga boss is five thousand dahil meron na rin tayong uh, nabigyan ng diagram na ganyan sa tricycle mga boss. So mali yung pagka placement ng kanyang ilaw at nahuli siya mga boss. Uh, nagmulta siya ng five thousand dahil dun sa accessories na nilagay niya sa kanyang tricycle. So dito na nga mga boss, ito yung switch para dun sa right handle switch mga boss. Yung supply, park light, tapos yung switch para sa headlight. Dito mga boss, sa switch niya naman dito sa uh, kaliwa mga boss, meron siyang tuldok din katulad dito. Parang supply din siya. Tapos yung low beam, tapos yung high. So yan yung makikita natin dyan. Dito rin, meron, meron din tayong ginamit na dalawang uh, relay. So pwede tayong gumamit dyan ng dito, power relay, at pwede din power relay yung dalawa, pero, pero mga boss, uh, dito, sure natin na power relay yung ilalagay natin dito. Tapos dito mga boss, sa shifting ng ating ilaw, ay pwede na tayo maglagay ng uh, mini relay mga boss. So yan. Tapos kailangan din natin ng diode para dun sa high beam natin mga boss, kung uh, para umilaw siya ng maayos. So dito yung D R L nga, R G B D R L. Tapos yung shroud, ito yung represent nating shroud. Tapos yung devil eye mga boss, yung sa loob ng ating lens. Yung kulay dyan mga boss, pwedeng devil eye na R G B, pero mas maganda yan mga boss kung ano lang yan, uh, stay na pula. So dito, pwede namang R G B o stay na kulay lang yan mga boss. At ito na nga, ito na yung ating diagram mga boss, kabuuan ng ating diagram. So meron siyang back to stock o shifting ng R G B to stock mga boss na running light. Tapos ito yung represent ng ating battery mga boss. So dito mga boss, yung pinaka supply natin, panggagalingan ng ating supply mga boss ng ating uh, park light at headlight ay yung blue black dito sa Mio i. So makikita natin yan sa head. Yung mula dun sa harness mga boss, papunta doon sa papunta dito sa supply ng ating uh, switch. So black, uh, blue black yan mga boss, pupuntahin dito sa supply. So yan, yung blue black mula doon sa harness, idadaan muna natin sa relay. So ilalagay natin yan sa eighty-six, eighty-six o eighty-five mga boss. Uh, dalawa lang naman pagpilian natin kahit magkabaliktad yan. Tapos yung thirty mga boss ng relay o relay one ay ipunta natin yan o idirekta natin sa positive naman ng ating battery.
Siyempre, bago dumating yan ng battery, kailangan meron siyang uh, fuse mga boss, ten amperes mga boss, okay yan. So yan yung thirty papunta ng positive. Yung eighty-six, pa, uh, dyan naman dumaan yung uh, blue black mula doon sa harness mga boss. Supply yan ng ating uh, switch o yung ating park light show to headlight mga boss. Tapos yung eighty-five, uh, ilagay naman natin sa negative ng battery. Mas maganda kasi yan mga boss para solid yung uh, kuryente na ibabato niya dyan. Tapos yung ating ano naman output, kasi dapat etong uh, blue black na to diretso siya dito eh. So naputol siya. Napunta muna dito sa eighty-six. Tapos yung magiging output naman natin mga boss ay papunta naman dito sa supply o yung tuldok dyan sa kaliwang bahagi ng uh, sa kanang bahagi ng ating uh, switch. So eighty-seven papunta naman dito sa stock. Tapos uh, yung stock na yan mga boss, so yan, meron niyang wire. So yan. So nagtap tayo dyan ng wire papunta naman dito sa shroud. So yan. Para pag once na nag-on tayo ng motor mga boss, papasukan niya ng uh, supply. Didiretso siya dito kasi may supply na to eh. May supply na to galing sa battery. Tapos nag-trigger na siya sa eighty-six. Tapos may negative na yan. Didiretso na yung kuryente rito pag nag-on tayo. Mag-i-stack lang siya dyan kasi supply siya eh, sa, sa tuldok na yan. Tapos da, bababa siya dito mga boss dahil accessories yan. Bababa siya dito sa shroud ng ating uh, setup mga boss, o sa shroud ng ating headlight. So siya lang yung iilaw dyan mga boss. So pakita natin sa screen yung pwedeng maging itsura niya. So yan, ganyan yung pwedeng maging itsura niya dahil talagang uh, okay yan mga boss na nakailaw yung ating shroud pag open pa lang ng ating uh, motor. So siya lang yung iilaw mga boss. Tapos uh, di ba nasa supply ka? Pag switch mo naman siya sa park light, so yan yung park light. So dito kasi makikita yan sa ibang switch kasi uh, blue tapos uh, blue white. So ganyan yan. Ganyan yung pinaka supply niya. Tapos yung pinaka output nito is yung uh, yellow red. So itong output papunta naman ng headlight. So dito muna tayo sa park light. Yung park light natin mga boss. So nag-on tayo ng park light. Sinit natin ang park light yan. Pupunta naman yan dito sa supply, papunta ng thirty. So pwede na natin itong pasukan yung thirty dahil dumaan na siya sa battery. So yung magiging supply na itong ano na to, itong park light na to papuntang thirty, galing na rin sa battery. So hindi na siya sa accessories. So solid na rin yung kuryente na nakapasok dito. Galing na rin siya sa battery mismo. So yan.
Tapos yung thirty na yan, di ba? Galing yan sa park light, yung thirty. Tapos yung, uh, eighty-six, dito naman yan sa negative mga boss, negative. So pinagsama na rin natin yung negative ng ating shroud. Yan, yung shroud natin, tapos yung park light. So basta lagay lang natin yan sa negative. Lahat ng negative mga boss ng ating accessories at relay, pagsamahin na natin, diretso na natin yan sa, uh, negative ng battery para solid yung kuryente niyan. Tapos mga boss, dahil yung thirty na yan, napasukan na yan, yung kuryente mula dito sa thirty galing dun sa park light, masusupply naman yung eighty-seven A. So ano ba yung masusupply ng ating eighty-seven A mga boss? Dahil magka-connect na yan eh, automatic magka-connect yan. Pag nagkaroon to ng connection, tong thirty, aakit na agad siya dito sa eighty-seven A. Ano ba yung mga susuplayan niya pag nag-park light tayo? Yung masusuplayan niya mga boss is yung may mga kulay, katulad nitong devil eye natin. So, di ba nakailaw una yung ating shroud? Pag nag-park light tayo mga boss, nag-on tayo ng park light, ang iilaw is yung ating mga R G B o yung devil eye natin. Kasi yan oh, yung eighty-seven A, sinuplayan niya tong devil eye. Tapos syempre yung negative niyan sa negative. Tapos ano pa ba yung sinuplayan niya mga boss? Dito bumaba pa siya rito. Pababa dito sa ating, ah, R G B running light. So ano na yung magkakasabay? Yung shroud, yung R G B running light, at yung devil eye. So sila yung mga umilaw habang naka-park light tayo mga boss. So yan, pag nag-shift naman tayo dito sa supply mga boss sa dulo ng ating switch. So yan, supply para doon naman sa ating high and low. So magkakaroon to ng supply. Ang kulay niyan mga boss ay, ah, yellow red. So yan, papunta yan dito. <coughs> So yan, papunta yan dyan. Tapos uh, masusuplayan niya to syempre itong uh, tuldok na yan. Dahil ganyan yung itsura ng switch na nilagay nila dyan mga boss. Nilagay natin dyan sa screen natin. So may tuldok yan. Uh, nag-stack dito yung ating supply mula dito naman sa supply ng headlight sa kanang bahagi ng ating switch. So yan, papunta siya dito. Yung kurye, yung wire naman dito mga boss, ang kulay naman yan is uh, blue black. Same lang siya dito dahil dapat magkadugtong yan eh. So blue black. Yung galing naman dito is yellow red. So minsan kasi nagkakaiba-iba yan mga boss. Pero yan na lang, tingnan lang natin o check na lang natin yan. Nasa dulot-dulo lang din naman yung mga wiring na yan. So mula siya dito, papunta naman dito sa supply. Dinugtungan naman natin siya ng wire mga boss. Para pag nag-shift tayo dito sa dulo, magkakaroon siya ng supply, dadaan siya dito. Bababa siya rito sa eighty-five dahil meron na tayong negative at meron na tayong supply mula dito sa park light.
Yung kuryente mula rito mga boss, sa eighty-seven A na sinuplayan yung ating mga R G B at Devil Eye, ay mapupunta na dito yung supply sa eighty-seven. So ano ba yung susuplayan ng ating eighty-seven mga boss? So yan. Mamamatay na yung ating mga R G B kasi lilipat na dito sa eighty-seven eh. So mamamatay yung ating R G B. Ano na yung susuplayan mga boss? So yan. Ang susuplayan niya mga boss is yung ating park light. So yan. Yung park light na natin. Pwede rin kasi yung R G B mga boss, yung five wires, pwedeng nandyan na rin yan. Uh, may all white na rin siya nakasama. Pero dito, ang, gina ang ginawa natin sa diagram natin mga boss, yung uh, stock na uh, running light, yun yung pinailaw natin. Pero kung wala mga boss, pwede na rin natin pailawin tong R G B para sa stock running light. Dun sa five wires mga boss ha. Pero pag sa three wires lang, so hindi siya pwede. Kailangan natin gamitin tong stock na running light. So yon, di ba mula rito sa R G B eighty-seven A, mapupunta na dito sa eighty-seven yung connection. Mamamatay na yung ating mga R G B. Tapos yung Devil Eye natin, mag-i-stock na siya. Ano na nakailaw mga boss? Yung ating uh, shroud, tapos yung ating stock na uh, running lights. So habang tayo nakadulo dito, tapos naka-stock siya dito mga boss. So kung gusto naman natin pailawin yung ating uh, low beam, iangat lang natin mga boss kasi ganyan yung ano niya eh, yung style ng switch na pinakita niya mga boss. So iangat lang natin yung switch dito. Tapos masusupply na tong low beam. So yung low beam niyan mga boss, yung switch na yan is uh, green, solid green. So bababa siya dito, pupunta naman dito sa low beam ng bi-L E D. Habang nakailaw yung all stock, wala na to mga boss ha, nakapatay na tong Devil Eye, nakapatay, nakapatay na tong ating R G B. Para iwas huli mga boss. Kasi syempre pag ginamit mo yung motor mo, tumakbo ka na, hindi naman pwede na uh, hindi nakailaw yung ating all stock. Kailangan nakailaw talaga yung ating all stock mga boss. Pag once na nakailaw yung ating uh, devil, uh, bi-L E D mga boss. Dahil syempre gagamitin mo yung bi-L E D mo pang ano eh, pang biyahe na talaga eh. Yung mga R G B kasi pang stunt lang yan o pang forma lang sa mga kalye-kalye lang o sa mga gilid-gilid. Hindi mo pe pwedeng ibiyahe yan sa highway mga boss dahil sigurado five thousand yan. So yan na nga, habang naka all stock tayo, tapos finish natin sa low beam, kulay green yan mga boss, bababa yan dito sa uh, low beam wire ng ating ano, ng ating bi-L E D. Tapos syempre yung green yan mga boss, naka-tap na rin yan sa lahat ng uh, wire papunta dun sa uh, negative wire ng ating battery. So lahat ng negative, pagsamahin na natin yan. So umilaw na yung ating uh, bi-L E D gamit itong ating low beam uh, switch. So paano naman natin siya i-high?
So ito yung kahalagahan mga boss ng merong ano, etong diode na to mga boss. Kahit five amperes yan mga boss, okay na yan. Wala namang requirements dyan sa ano na yan, sa diode na yan mga boss. So pag switch mo siya sa high, pag walang diode yan mga boss, hindi siya gagana. So yun, hindi gagana yung ating biled kahit anong gawin mo dyan. Kasi kailangan masuplayan niya to eh. So dito, sa low beam, pag nag high beam ka mga boss, masusuplayan tong high beam, papunta naman dito sa solenoid. So ito yung kahalagahan ng merong ano, merong diode kasi pupunta siya rito mga boss, o pupunta yung connection dito papunta sa low habang meron tayong connection sa high. Kasi dapat hindi mawawala ng connection tong ating low beam mga boss dahil ayan yung pinakailaw niya. Tapos itong high beam natin is solenoid lang yan. So switching lang ng uh, ilaw yan. Kapag nawalan to ng connection tong low beam na to, ang magkakaroon ng connection is yung solenoid lang, hindi mismo yung ilaw. So kaya kailangan meron tayong diode dito para yung kuryente pupunta dito sa low beam habang nakaswitch ka sa high beam. Tapos syempre itong diode na to, pag naka low beam ka, hindi niya rin masusuplayan itong high beam dahil naka-block siya dito sa diode. Kailangan ganyan yung uh, placement ng ating diode mga boss para hindi magulo yung ating uh, kuryente o hindi maligaw yung ating kuryente mga boss doon sa ating setup. So yan lang mga boss yung setup ng ating uh, biled projector na gamit yung Ayoto biled na nirequest ng ating isang manonood sa ating channel mga boss. So yan, kung may katanungan kayo at may gusto kayong suggest dyan mga boss sa ating diagram, uh, pwede nyong ilagay dyan sa ating comment section mga boss para makita natin o marinig natin yung mga saloobin mga boss sa, sa video ito. So yan mga boss, at paki-like na rin yung ating video o yung ating channel mga boss para uh, malaking tulong yan sa ating mga kapwa content creator o sa katulad namin content creator mga boss, para ma-recognize ni YouTube na legit talaga yung ating channel mga boss, at mai-share niya yung ating channel doon sa mga iba pang uh, nangangailangan ng ganitong klaseng diagram sa kanilang mga motor. So muli mga boss, itong diagram na to ay para sa Mio i one two five at setup para sa biled projector na gamit ay uh, Ayoto biled na with R G B, running light, devil eye at with back to stock mga boss. Okay, maraming salamat mga boss. God bless.